Donay. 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 Galaw ang tenga niya. <laughs> Naririnig ako. Donay! Bakit ka nasa center table? Ang laki-laki mo diyan. Donay. Shh. Donay. Shh. Donay. Donay. Ano kaya naman pinakikiramdaman? Donay. Nasa center table eh, oh. Donay. Ayaw mo bumaba dyan. Ang laki-laki mo. Ha? Baba ikaw diyan. Ang laki-laki mo. Kung sino ka pang malaki diyan, ikaw pa yung takot sa maliliit. Baba diyan. Ay, naririnig naman ako. Oh, naririnig ako. Kita ako sa camera. Gustong-gusto niya nauupo sa center table, guys. Tindig dyan.
Hindi tayo gala na ulan. Naulan.
<laughs> Ayaw niya yung malilinggit. Oh, ayaw niya talaga. <laughs>
Hindi ulan. Gala kahit ulan. Ulan. Hindi ka gala kahit ulan.
<laughs> Nakakatawa ang aking si Donay. Ayaw niya doon sa maliliit, sa mga tuta.
Ikaw pa. Takot ka sa ulan.
Ayaw niya sa tuta. Ayaw niya makipaglaro. <laughs> Bibili si Daddy ng biscuits para may merienda. Oo. Oo. Silip ikaw doon sa bintana. Papasok pala ni Daddy yung motor. Hmm.
Pasok ko na ulan. Dadamutin ko na ng itlog.